Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Alas 12:20 tayo. Nandito tayo ngayon sa may Baclaran. Papunta tayong Okada mga kababayan. Ayan, nagpaalam tayo mag-video kay Madam para sa episode 68. Ayan, tanungin natin si Madam, no? Dahil pumayag naman po siya. Magandang tanghali, ma'am.
Magandang tanghali.
Ayan. Anong pangalan po ni ma'am?
Tin po.
Tin?
Tin.
Tin.
Ah,
Ayan. Taga saan si ma'am?
Cavite po.
Uy, taga Cavite. Marami na akong nabidyohan na taga Cavite, ma'am. Buti pumayag po kayo. <laughs> Ayan. Saan sa Cavite si madam?
Sa Bacoor po.
Ay, Bacoor malapit lang, no?
Pero traffic.
Ibig sabihin, kagagaling nyo lang ng Bacoor.
Apo.
Bumaba lang kayo dyan sa kasagsagan ng init.
Mm.
Di ba nasira yung beauty ni ma'am?
<laughs>
Ayan si ma'am. Ilan taon na si ma'am?
24 po.
Uy, 24 para pero mga kabayan, pag tiningnan nyo si ma'am, parang ano lang siya. 16. Ayan yung mukha niya. Ayan. Ma'am, episode 67 tayo sa video. Anong masasabi niyo, ma'am, dahil nasa bahagi po kayo ng free ride ni Kuya?
Free ride?
Opo.
<laughs> Kuya, wag na. Okay lang. Magbabayad po ako.
Oh, ayan si ma'am, nagulat siya dahil nasa episode 68 siya ngayon sa free ride ni Kuya.
Wag na, kuya.
Free ride po tayo, legit.
Pare-pareho lang tayong hanap buhay.
<laughs> Nagulat ba kayo, ma'am, dahil sa free ride?
Opo, bihira lang yun eh.
Ayan. Oh, tingnan niyo po yung ano ko, yung account natin sa Taxi Vlog.
Follow ko po kayo.
Oo. Subscribe na lang kayo para mapanood nyo po yung video na ito mamaya sa free ride.
Oh.
Wala po talaga tayong bayad. Marami na tayong video sa free ride.
Wag na, kuya.
Ayan. Shoutout nyo, ma'am, yung mga taga sa inyo, ma'am. <laughs> Nasa bahagi kayo ng free ride.
Hi. <laughs> Wag na, kuya. Okay lang.
<laughs>
Okay lang, kuya.
Ayan, totoo po yan, ma'am. Wala pong halong biro. Nasa free ride po kaya.
Hindi, <laughs> kasi,
Huwag ko kayong mahiya dahil si kuya wala pong pinipili. Lalo na kayo papasok sa trabaho. Iyon din ang ano natin.
okay lang yun, kuya. Kasi ano, sa ano, init-init, bumabiyahe tayo.
<laughs> Kaya po tingnan nyo po dahil siguro hindi po ako nagkakamali.
Okay lang yun.
Pang-apat kang taga dyan sa papasukan mo na nabidyohan natin sa free ride.
Pero hindi natin babanggitin kung saan yung pupuntahan mo. Ito, papasok si Madam, mga kababayan. Ayan, hindi siya makapaniwala siguro, kaya nag-react siya.
Naku, okay lang yun.
<laughs> Pag napanood nyo po yung mga video ko, marami puro free ride talaga siya. Oo, nagbibigay talaga tayo ng libreng sakay. Para naman, kumbaga, hindi naman lahat na taxi driver kasi.
Mm.
Di ba karamihan kasi, ayan ma'am, papatayin natin ang metro kahit na malayo, para malayo pa, para wala tayong basyan. Ayan, maririnig sa camera yan, nagpatay tayo ng metro. Ayan.
Huwag na kuya, okay lang po.
Anong masasabi ni ma'am sa pre-ride?
Ah, sayang naman. Okay naman po.
<laughs>
Bihira lang kasi yung ganun.
Nagulat ba kaya?
Opo.
Ayan, no, 24 years old pero mukhang 16 si ma'am. Pwede niyong i-shout out yung pinanggalingan niyo, ma'am. Nasa sikat na po kayo.
Ay, sa mga taga Bacoor. <laughs>
Ah, opo, wag po kayong maano, yung kumbaga shout out niyo po sila.
May free ride tayo ngayon. <laughs> Pero magbabayad ako kay kuya kasi sayang naman.
Oo. Anong masasabi niyo sa driver na tulad ng ganito, nagbibigay pala ng free ride?
More blessings po. Kasi bihira lang yung ganito.
Oo, kasi kumbaga marami na kasing driver dito sa taxi ah.
Mm.
Marami kasi dito nasisira na yung pangalan namin sa mga taxi gawa ng bago man huminto sa inyo, napapansin nyo siguro nagbababa ng salamin, ma'am, saan kayo papunta, ma'am, plus 50.
Oo.
Pag malapit naman, sasabihin sa'yo, malapit kasi, lugi, magkano lang ipapatak ng metro sa amin.
Oo. Oo. Mm.
Kaya karamihan, di ba, nag-a-additional. Pero sa atin, dito kay Kuya Taxi Vlog, walang ganon.
Mm.
Napansin nyo, huminto lang ako, sakay, gulang tayo. Para makatulong sa mga mananakay, tulad nyo, ang init-init na sa arawan. Di ba? Nakakapag-alala kasi sa ganda ng kutis nyo, baka masira sa araw. <laughs>
Okay lang po.
Pero province ng magulang nyo, ma'am.
Sa Surigao po.
Ah, Surigao.
Mm.
Ayan.
Danao.
Ay, mga kababayan, comment down below kay ma'am. Ano ba tingin nyo kay ma'am? Maganda ba? Pangit? Ano tingin nyo? Ayan, comment lang kayo. Ayan, ayan, shoutout sa'yo, Madam Eli, ng radyo natin. Nakuha ko sa'yo yung comment down below, sorry. <laughs> Shoutout sa'yo, Madam. Nasa, ano ka ngayon, pa-duty ka na. Sana mag part 3 tayo sa video. Ito si Ma'am, ayan, oh. Kasing ganda niyo, Ma'am Eli. <laughs> Paano po yan? Umuwi din kayo ng gabi?
Opo, kasi 10 yung out namin eh.
10 ng gabi. Di wala na yung PITX, di ba?
Opo. Wala na eh, wala rin masakyan doon. Talagang mag
Paano po yung pag-uuwi? Nag-grab na lang kayo?
Talagang no choice ka. Magta-taxi ka o angkas, ganyan. Kasi wala talagang masakyan sa Okada.
Ma'am, teka, may tanong lang ako. Hindi ba kayo, ito hindi naman sa pambabas dun sa mga angkas, no?
Mm.
Bilang kasi kay ma'am na, dahil napansin natin na maganda si ma'am, hindi naman sa pambubula. Ano, hindi ba kayo natatakot sa angkas? Lalo na dis oras ng gabi.
Minsan. Kaso wala eh, no choice talaga eh.
<laughs> Hindi ba kayo, hindi, either dun sa natatakot, hindi nyo ba naisip na minsan baka mamaya makakuha kayo ng driver na alam nyo na, yung mapagsamantala sa pasahero, lalo na sa itsura ninyo, ma'am.
Oo. Mm.
Diba?
Ano naman, 'pag sumasakay ako, sinesend ko yung plate number sa ano, sa relatives ko.
Sa, gano'n na lang siguro ginagawa nyo.
Opo.
Pero siguro, para as vlogger, sa concern lang naman ako, ano, siguro, hindi naman kasi kahit na isend mo yung plate number ng motor, kung yung motor na yan inakaw, or fake account yung gamit niya sa pagpapabook, siguro, hindi pa rin safe, di ba?
Mm. Oo.
Ah, sorry sa mga rider ah, hindi namin kayo sinisira sa usapan, hindi namin kayo sinisiraan, ma'am.
<chuckles>
Napag-uusapan lang namin dito. Kasi si ma'am, itsura niya, baka mamaya, nasakay niyo na si ma'am, mabait naman si ma'am. <laughs> Pero hindi talaga kayo mapakapaniwala sa ride nyo ngayon, ano?
Opo, kuya.
<laughs> Ayan.
Pero magbabayad ako kuya.
Ay, hindi po. Hindi po.
Kasi ano, hanap buhay niyo po 'to eh.
Hindi. Talagang, ma'am, ito, sa video ko kasi, alas 12 hanggang alauna. Pag pumasok ka dun, unahan na lang kung sino yung unang makaride. Pag una kang nakaride tulad nyo, kakausapin ko talaga about sa pagbibideo, pero never ko naman sasabihin na libre sakay kayo.
Mm.
Kaya kung napansin niyo sa video ko, siguro,
Hmm.
bago ko diniscuss sa inyo yung pre-ride, nasa pre-ride kayo, nasa gitna na. Diretso lang tayo, ma'am, no?
Opo, bale kakaliwa po diyan, ayan sa Okada.
Ah, sa VIP ba kayo, ma'am?
Opo.
Ayan, sa VIP si ma'am bababa. Dahil pagpasok niya dyan, mangangalay na naman yung panga niya, kangingiti. <laughs> Di ba ano, ma'am na?
Oo nga. Hmm, kailangan.
Ayan. Message na lang po kayo sa video, ma'am, kasi oh.
Opo.
Ayan dyan, yung mga guard na yan, yung iba dyan kilala na ako kasi sa tuwing dumadaan dyan, minsan yung iba binibidyoan nila, sinasabi nila, ay, nasa pre-ride kami, yung ibang, hindi ko na babanggitin yung mga ano, kung anong trabaho nila dyan.
Follow. Mm.
Pero dyan sa video ko, mapapanood mo sila dyan. Baka nga kilala mo, puro babae din kasi.
Taxi vlog po.
Oo. Tingnan nyo po sa ano, sa YouTube yan, makikita nyo po. Yung taxi vlog ko, wala pa kasi akong sticker, ma'am. Kumbaga ano lang, binibigay ko lang yung link ko para dun sa ano, sa inyo para kung naalala nyo na wala sa loob nyo, kinabukasan naalala mo. Ay, oo nga pala, nasakay nga pala ako ng taxi vlog kahapon.
Mm.
Try ko nga, makikita mo yun. As in talaga, may ano kasi to, random ma'am, para malaman nyo.
Oo.
Naka-random tong pre-ride ko alas 12 lang.
Hmm.
Hindi talaga tayo natanggap ng bayad. Ah, di ba?
Araw-araw po?
Oo.
Uy, sayang naman po yun, kuya.
Kaya lang ngayon, hinahabol ko yung WhatsApp ko para sa monetize ko.
Mm.
Kaya panay live ko, live ko naman, hindi naman ako nagla-live na kung ano-ano lang yung ano.
Mm.
Kung ano-ano lang ang i-discuss sa ano kasi hindi naman ako political vlogger.
Mm.
Kaya siguro message na lang kayo sa mga kasama mo na sana maging bahagi din sila sa pre-ride ko araw-araw.
Opo. Ise-share ko sa mga ka-work ko.
Ayun. <laughs> Nagulat kayo.
<laughs>
Sige, pwede mong i-ano, shoutout sila. Yung mga kakilala niyo. Ayan.
Ayan. <laughs> Shout out kay Ma'am Rachel.
Ayan. Sige po.
Pagka ganitong oras, pwede na tayo <laughs> sumakay ng taxi.
<laughs> Ayan. Anong pangalan ng taxi ko, ma'am?
Taxi vlog.
Hindi, taxi vlog tapos yung taxi ko ba? Yung pangalan ng taxi ko. Para malaman nila kung ano ba pangalan ng taxi sinakayan niyo.
Pangalan?
Oo. Ayun, nasa tagilid.
El Pueblo.
Ayan, El Pueblo Taxi.
El Pueblo.
Yan. Ayan, tingnan niyo yung mga gwardiya dito. Hindi dito sila. Okay na ba ito, boss?
Ha? Okay, tayo lang, sir.
<laughs> Ah, siyempre.
I-inspectionin pa natin yan, syempre.
Ayan, mga magagandang lalaki. <laughs> Nasa vlog sila ngayon. <laughs> Ayan, nakita nyo na mga kababayan. Sakay natin. Oo. Oo.
Vlogger pala sir eh.
Ayan, kuya, kaway. Nasa pre-ride to. Ayan. Ayan, inano tayo ng mga ano, mga gwardiya. Natural lang naman yun.
Saan tayo, ma'am?
Ah, sige po dyan.
Sige lang. O, message na lang kayo, ma'am. Malapit na po.
Opo.
Ayan, wag na po kayo mag-isip sa pagbabayad. Libre talaga tayo. Legit po tayo dyan.
Hindi na kuya. Kasi
Eh, wala po, ma'am. Okay lang yan, ma'am, kasi naka random po yan tuwing alas 12. Talagang kung sino, wala tayong pinipili. Ganun lang si kuya. Kakaiba to, kakaiba. Sige.
Si kuya, maraming salamat.
Okay. Okay, thank you, thank you, thank you, ma'am. Ingat kayo, ma'am. Ingat. O, sige.
Thank you.
Taxi vlog, thank you, thank you.
Ingat, kuya.
Sige, sige. Ingat kayo, ma'am.
Thank you po.
Okay. Ayan si ma'am, ayan. Napakaganda niya. Mga kababayan, napakaganda ni ma'am. Nabigyan natin siya ng free ride. Galing siya ng Bacoor, Cavite. At siya ngayon ang episode 68 sa free ride ni Kuya. Ayan lang mga kababayan, maraming maraming salamat at sana suportahan niyo po yung libreng sakay ni Kuya. Araw-araw nagbibigay tayo basta makuha lang natin yung boundary gas. At tayo naman si Kuya nakuha naman na yung boundary ngayong Sabado. Si Madam ngayon ay free ride. Episode 68, pa-support na lang sa video, pa-share na din kung pipili, paki-like. Ayan, like and comment below. Mga kababayan, bye-bye sa inyong lahat. Ayan lang.